Good day mga ka-painters, ituturo ko po sa inyo kung paano po mag-waterproofing dito sa loob ng inyong bahay kung sakaling hindi po kayo napag-waterproofing sa labas at walang access para mapag-waterproofing sa inyong labas ng bahay mga ka-painters. Nakita niyo po yung scenario na to, nagbakbakan po yung mga pintura mga ka-painters, hanggang taas po yan dahil walang waterproofing sa labas. Kaya gagawin natin ng paraan dito tayo sa loob mag-waterproofing. Siyempre gagamit tayo ng pamalakasan gawa ng Davies. Ito ang Davies Super Dry mga ka-painters. Yan, okay na okay po siya. Iwas paninilaw at saka iwas po moist sa inyong mga wall mga ka-painters kahit na ulan sa labas ng inyong bahay, hindi po siya magmo-moist or, or magpapawis mga ka-painters. Pero bago po ang lahat at bago tayo mag-apply ng ating Davies Super Dry, tiyakin po natin tatanggalin natin yung mga pintura na kusa na babakbak at linisin po natin mabuti itong wall ng ating pag-a-applyan ng ating Davies Super Dry para maganda ang pagkakalapat ng ating pintura dito sa wall at hindi magkakaroon ng mga, ng mga access na panggagalingan ng tubig mga ka-painters. Yan, linisin po na mabuti yan. At pag nalinis natin mabuti mga ka-painters, pwede na tayo magpahid ng ating Davies Super Dry mga ka-painters. Itong video na po ito ay pinapakita ko lang at pinapaalam ko lang na meron po tayong gagamitin na pang negative side para pag waterproofing dito sa ating loob ng bahay mga ka-painters. Kung sakaling hindi kayo nakapag waterproofing sa labas, meron po tayong gagamitin na product. Ito nga po ang Davies Super Dry mga ka-painters. Ayos na ayos po to. Garantisado ko po mga ka-painters na okay na okay gamitin to. At maraming maraming salamat sa mga sumusuporta. Hanggang dito na lang po tayo mga ka-painters. Sana nakatulong itong video nito sa mga problema sa mga moist nila at nagpapawis na wall mga ka-painters. Maraming salamat mga ka-painters.